Magandang hapon ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. limampu't walong estudyante sa bayan ng Tuy sa Batangas ang itinakbo sa mga pagamutan matapos umanong sumama ang pakiramdam dahil sa nalanghap na vog o volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Sa ulat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Tuy, namimigay sila ng face mask sa mga eskwelahan noong Huwebes ng ilang estudyante ang nagreklamo ng pananakit ng dibdib at hirap sa paghinga. Karamihan sa kanila ay itinakbo sa Rural Health Unit. Ilang estudyante pa ang itinakbo kalaunan sa iba pang ospital matapos magreklamong masama ang kanilang pakiramdam. Dagdag ng M D R R M O, noong Sabado ng nakaraang linggo pa sila nakakaranas ng vog mula sa Bulkang Taal. Suspendido na ang klase sa lahat ng antas sa Tuy matapos mag-abiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology tungkol sa aktibidad ng Taal. Patuloy na pinaalalahanan ang publiko na magsuot ng face mask para maiwasan ang masamang epekto ng vog sa kalusugan. Nakipagkita si Vice President Sara Duterte sa Filipino community sa South Korea sa pagtatapos ng kanyang pagbisita doon. Sa isang post sa kanyang Facebook page, ikinwento ni Duterte ang pakikibahagi niya sa pagtitipon ng mga O F W sa Lotte Hotel sa Seoul. Dito binigyang pugay niya ang mga Pilipinong manggagawa dahil sa kanilang sakripisyo at pagpupunyagi. Pinasalamatan din niya ang mga ito sa pagtataas ng bandila ng Pilipinas sa ibang bansa. Ipinagmalaki rin niya ang pagkilala ng mga dayuhan sa pagpupursige sa trabaho ng mga O F W. Dagdag ni Duterte na napapalakas na mahigit limampu't pitong libong Pilipino sa South Korea ang ugnayan at pagkakaibigan ng dalawang bansa. Sa hiwalay na post, ikinwento ni Duterte ang pagsama sa South Korea ni Kester, isang estudyante ng grade four mula sa Tito Melesio Elementary School sa Danao City, Cebu. Bahagi siya ng proyektong You Can Be V P na naglalayong mabigyan ng pagkakataon ang mga mag-aral na makita kung ano ang ginagawa ng Vice-Presidente. Nasa South Korea si Duterte para dumalo sa Global Education and Innovation Summit. Nakipagpulong din siya kina Korean Deputy Prime Minister at Education Minister Joo Ho Lee at Prime Minister Han Duck-soo.
Tinaasan ng Kongreso ang budget para sa fuel subsidy para sa pampublikong sasakyan ng hanggang tatlong bilyong piso. Ayon kay Senate Committee on Finance Chair Senator Sonny Angara, tinaasan nila ng limandaang milyong piso ang alokasyong two point five billion pesos para sa ayuda ng mga tsuper at operator ng mga public utility vehicle. Paliwanag ni Angara, tinutulungan ng gobyerno ang sektor ng transportasyon na makabawi sa epekto ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng gasolina. Nasa one point three six million na benepisyaryo ang inaasahang makikinabang sa fuel subsidy sa susunod na taon. Sa ilalim ng fuel subsidy program, makakatanggap ng sampung libong piso ang mga tsuper ng modernized P U V. six thousand five hundred pesos naman ang para sa mga driver ng traditional four-wheel P U V. one thousand two hundred pesos ang para sa mga delivery rider at isang libo ang para sa mga tricycle driver. Bago ito, inexempt ng Commission on Elections ang pagbibigay ng fuel subsidy sa election spending ban ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre. Posibleng makahinga ng bahagya ang mga motorista mula sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ito ay matapos i-anunsyo ng mga eksperto mula sa industriya ng langis ang rollback sa presyo nito sa susunod na linggo. Batay sa kalakalan ng produktong petrolyo mula Lunes hanggang Huwebes ngayong linggo, tinatayang bababa ng kwarenta hanggang sesenta sentimos ang presyo ng diesel. Nasa sampu hanggang dalawampung sentimo naman ang posibleng rollback sa presyo ng gasolina. Ayon naman kay Rodela Romero, Assistant Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, may tsansang bumaba ng singkwenta hanggang setenta y singko sentimos ang presyo ng diesel at kerosene. Basehan anya ito ng uh, ipinalabas na babala ng U S Federal Reserves tungkol sa pagpapataw ng mataas na interest rates. Magkagayon pa man, nakadepende pa rin umano ito sa inaasahang patuloy na paghihigpit sa supply. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. ninety-four days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.